Yan, ang lamig dito sa puno. Ang daming mga kahoy sa kaupuan. Nagpalamig ang mga tao. Ang ganda na dito mga kapatid. Ayun. Mga ano dito. Ang laki ng improvement sa ano sa Davao City. Oh. Dati dito, ano lang to eh. Pero ngayon ang ganda na. Ayan. Dami mga puno. Lamig sa loob. Malamig mga kapatid. Yung mga hindi pa nakapunta dito sa Davao, hindi pa nakakita ng People's Park, ito makita ninyo sa video ko mga kapatid. Yan. May isang bata dito.
Hi, ina hi. Tarong hi, ina hi.
Hello. Anong name mo? Name?
Ngalan ko no si ngalan nimo. Ngalan. Sa may ngalan nimo? Si kinsa ka?
Pangalan nimo, pangalan?
Si kinsa ka? Si kalimot na.
Wala na kakabalo sa pangalan.
Kali, kalimot naman siya sa ngalan niya. Nga nakasuroy sa People's Park, kalimot naman.
Ay.
Kalimot ka sa ngalan nimo? Oh, wala di ay niya ngano nga maka kasi ngalan nimo?
Nakalimot.
Si kasi ngalan ani? Kasi ngalan? Oh, okay.
Ay, si Hakim. Si Hakim pala, si Hakim.
Ah, sa kanto ayun. Sige, makuha ka.
Ito mga kapatid, mayroong dalawang uh, matandang babae dito. Pwede ko, pwede ko kayo ma-interview?
Yes, sir.
Taga dito kayo, taga Davao?
Taga Calinan.
Calinan. Parehas kayo?
Pareho.
Ah. Ganda pala dito sa ano ninyo, lugar.
Maganda talaga, sir.
Okay, thank you. Dito muna ako, ma'am. Sa loob. Mamaya mga alas kwatro siguro sa hapon, ang dami ng tao dito. Ayun, pa konti-konti pa lang ang tao dito. Yun.
Ah, di na makakuha na akong kuan na. Ako naman ay gangisi para ninyo.
Ayan mga kapatid, mamayang hapon mga banda alas kwatro dito, ang daming tao. Ngayon madalang lang kasi ano pa, medyo maaga pa, mainit pa. Ito yung Eagle, Davao Eagle. Dito banda yung entrance.